May mga celebrity na tumigil na sa paggamit ng social media o kaya ay nagbura ng kanilang mga account. Maaaring napagod na sila o talagang ayaw lang talaga nila mag-post. Para sa iba naman, ito ang paraan nila para makahanap ng peace of mind. Ating kamustahin ang ilan sa mga celebrity na hindi gaano active sa social media ngayon. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na hindi active sa social media at kung bakit. Gretchen Barretto. Halos wala namang balita tungkol kay Gretchen dahil deactivated na ang kanyang Instagram account mula pa noong 2021. Hindi rin siya madalas nakikita ng publiko maliban lamang kung may mga post ang ilan niyang kaibigan kapag nagkita sila o nagkasama. Bagamat walang paramdam, hindi naman maitatanggi ang patuloy na suportang natatanggap nito mula sa kanyang mga tagahanga at hinahanap ang kanyang presensya. At sa dalawang short video clips na ibinahagi ng beauty doctor na si Dr. Ivy Teo ng The Ivy Clinic sa kanyang Instagram noong December 23, muling nasilayan ng publiko si Gretchen. Dito ay nabanggit ng doktora kung paano na-miss siya ng marami at ramdam naman daw ito ni Gretchen. Nang matanong si Gretchen kung mas maganda ba ang buhay ng walang social media, sinagot niya ito ng "I think so." Idinagdag pa niya na may kalayaan siyang gawin ang anuman na nais niyang gawin na may buong katapatan. Ipinaliwanag pa ni Gretchen na hindi niya kailangang gawin ang mga bagay na may layuning ipakita ito sa ibang tao. Kahit nga raw sa pag-aayos niya ngayon, ginagawa niya ito para sa kanyang sarili at hindi para sa mga tao na makakakita sa kanyang social media feed. Sinabi ni Gretchen na wala ng pressure ngayon na mag-overspend dahil sa pakiramdam na magyabang. Surreal nga raw ito na hindi niya napagtanto noon. Ibinahagi din ni Gretchen na mas may kapayapaan siya ngayon dahil hindi na niya kailangang suriin online ang ginagawa ng iba. Dahil dito, mas may oras siya para maging mas productive. Erich Gonzales. Magmula nang makasal sa businessman na si Mateo Rafael Lorenzo noong March 2022, pinili ni Erich na mamuhay ng tahimik. Nawala ito sa mata ng publiko at bihira na lamang na magbahagi ng mga kaganapan sa kanyang social media. Ni walang balita sa kanyang kinaroroonan at maging sa kasalukuyang pinagkakaabalahang trabaho. Tila ba pansamantala nitong tinalikuran ang kanyang showbiz career kapalit ng kanyang married life. Matatandaan na ang mga huling proyekto ni Erich bago ang kanyang hiatus ay ang 2020 na teleseryeng La Vida Lena at ang pelikulang We Will Not Die Tonight noong 2018. Ayon sa naglabasang artikulo, sinasabing mas gusto ng mayamang pamilya Lorenzo na hindi masyadong mapansin sa mata ng publiko. Katunayan, naka-private ang Instagram account ni Erich at sa taong 2023, nagbahagi lamang siya ng 10 post. Mababaka sa piling-pili lamang ang nais niyang ipakita sa kanyang mga taga-subaybay. Isa na nga rito ay noong buwan ng Setyembre kung saan ipinakita niya ang mga sulyap ng kanyang biyahe sa Europe.
At nito nga lang holiday season, nagpadala ng kasiyahan si Erich sa kanyang mga tagahanga sa kanyang matagal ng inaasahang social media update. Upang iparating ang mainit na pagbati para sa Pasko, nag-post siya ng larawan ng kanyang sarili sa kanyang official Facebook page at Instagram noong December 23. Sinulatan niya ito ng caption na "Merry Christmas," kalakip ang 3 heart emojis. Marami naman sa mga fans ni Erich ay nagpaabot ng pagkasabik sa kanya na sa wakas ay nagparamdam ito sa social media. Angel Locsin. Labis na ipinagtaka ng karamihan ang biglaang pananahimik ni Angel noon sa social media. Katunayan, lagpas isang taon na mula nang hindi nagpakita sa publiko si Angel. Huli siyang nasilayan sa Instagram noong August 2022 at ginawang private ito. Mula noon, hindi na siya naging aktibo sa kanyang mga social media account at hindi na rin siya namataan sa kahit na anong showbiz-related events. Dahil dito, lumutang ang ilang haka-haka tulad ng pagdadalang tao ni Angel o di naman ay nasa ibang bansa ito at pinagtutuunan ng pansin ang kalusugan. Pero ayon sa malapit niyang kaibigan na si Dimples Romana, mas minabuti daw muna ni Angel na pansamantalang lumayo sa social media upang makapamuhay ng tahimik at pribado at pagtuunang pansin ang kanyang pamilya. Iginiit din ni Dimples na karapatan ni Angel ang break mula sa limelight ng showbiz at bigyan ng oras ang kanyang sarili. Tiwala rin daw siya na alam ng kaibigan kung ano ang mas makakabuti sa kanya at sa mga mahal niya sa buhay. Ibinahagi din ni Dimples na alam ni Angel na hinahanap siya ng tao at natutuwa siya dito. Kinumpirma rin niya na nasa Metro Manila pa rin ang kaibigan. Sarah Geronimo. Pinatunayan naman ng popstar royalty na hindi basihan na active ka sa social media para sumikat at manatili ng matagal sa showbiz. Hindi siya katulad ng ibang celebrities na konting kilos lang ay nakapost na ang ginagawa sa kanilang social media account. Kung pagbabasihan ng Instagram feed ni Sarah, kadalasang binabahagi lamang niya ay patungkol sa kanyang trabaho at bibihira lamang magbigay pasilip sa pribado niyang buhay. Sapat na nga pagpapamalas niya ng kanyang talento upang magkaroon ng maraming tagahanga na patuloy siyang sinusuportahan magpahanggang ngayon. Coco Martin. Sa isang panayam, ipinaliwanag ni Coco ang ilan sa mga personal niyang dahilan kung bakit limitado ngayon ang binibigay niyang update sa kanyang fans at followers sa social media. Kailangan umanong limitahan ang paggamit nito dahil sa mga masasakit at mapanirang mga salitang ibinabato ng netizens sa mga artista. Nagpasya siyang bumitaw sa social media noong kasagsagan ng pandemya at sa nangyari sa ABS-CBN. Ayon kay Coco, nakakalungkot dahil ramdam niya ang pagkakawatak-watak ng entertainment industry. Binigyang diin din niya na ang pinakamahalagang bagay para sa kanya sa ngayon ay ang kanyang peace of mind at privacy. Hindi rin daw niya hahayaang masaktan ang kanyang sarili sa mga negatibong komento sa social media.
Yen Santos. Magmula nang masangkot si Yen sa kontrobersyal na hiwalayan nina LJ Reyes at Paolo Contis kung saan siya ang tinuturong third party, nagpasya siyang mamahinga sa anumang social media platforms dahil na rin sa kaliwa't kanang batikos na natatanggap mula sa mga netizens magpahanggang ngayon. Matatandaan na noong September 2021 nang burahin ni Yen ang lahat ng kanyang Instagram post at nag-zero following. Sa kasalukuyan meron lamang siyang apat na post. Isa ay noon pang November 17, 2022 nang ibida niya ang nauwing parangal bilang pinakamahusay na aktres sa 45th Gawad Urian. At ang tatlong post naman ay noong November 20, 2023 sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Paolo Contis. Maging si Paolo na dating aktibo sa social media ay ramdam din ang pamamahinga mula rito nang masangkot sa intriga nila ng nobyang si Yen. Katunayan, tanging si Yen lang ang pina-follow niya sa Instagram at limitado na rin ang mga binabahaging impormasyon sa publiko. Aminado si Paolo na bagamat iniisip niyang burahin ang kanyang social media apps, hindi naman ito basta-basta dahil ito umano ang isa sa kanyang paraan para magkaroon ng trabaho. Kaya naman kung may mga pinopost man siyang update ngayon online ay patungkol lamang ito sa kanyang trabaho. Dagdag pa ni Paolo na ang pag-aalaga sa mga social media account ay nangangahulugang kinakailangan mo ring harapin ang mga bashers. Kaya huwag anyang magpapadala sa negativity. Enrique Gil. Si Enrique ay hindi na rin gaanong aktibo ngayon sa social media. Taong 2020 sa kasagsagan ng pandemya nang manahimik ang kanyang showbiz career na nasundan pa ng pagkabuwag ng tambalan nila ni Liza Soberano. Kasabay nga nito ay ang unti-unting paglaylo niya sa anumang social media platforms. Nalalaman na lamang ang panibagong ganap sa kanyang buhay o proyektong gagawin sa mga interview. Katunayan, kung pagbabasihan ng Instagram feed ni Enrique, bibihira na lamang ang mga pinopost nito at piling-pili lamang na tila ba pagbibigay update niya sa kanyang mga tagahanga. Sam Milby. Ayon kay Sam, na talagang sinadya niya na limitahan lamang ang pagpo-post sa social media ng mga kaganapan sa kanyang showbiz career pati na sa personal na aspeto ng kanyang buhay. Ayon kay Sam, naiintindihan niyang bahagi ng kanyang trabaho ang magparamdam lalo na sa mga fans, ngunit alam niyang may problema din ang iba sa paggamit nito. Nariyan anya ang matinding epekto ng kaliwa't kanang bashing sa social media, lalo na sa mga kabataan na super exposed sa internet at kung paano ito konektado sa pagtaas ng mga kaso na may kinalaman sa mental health. Ito rin anya ang dahilan kung bakit ginawa nilang pribado ang ilang detalye ng relasyon nila ng fiancé na si Catriona Gray sa abot ng kanilang makakaya. Ganun pa man, naniniwala si Sam na marami pa rin magandang epekto ang social media sa publiko pero nababahala at naaalarma rin siya sa pagiging toxic ng ilang netizens, lalo na yung mga taong walang ginawa kundi mangnega ng kanilang kapwa.
Daniel Padilla. Sa kabila ng matagumpay na career, kapansin-pansin naman mula pa noon ang hindi pagiging aktibo ni Daniel sa social media. Sa isang interview, minsan niyang naibahagi ang pananaw niya patungkol sa bagay na ito kung saan ay lumitaw ang pagiging responsible social media user niya na sa pahayag niyang hindi siya pabor sa paraan ng paggamit ng iba sa iba't ibang platforms ng social media. Ayon kay Daniel, paminsan-minsan lamang siya maglabas ng update sa kanyang Instagram account para na rin sa kanyang mga fans, ngunit hindi ito tulad ng iba na kaya magbabad sa paggamit ng iba't ibang apps. Nagbigay din siya ng personal na saloobin sa tila pagturing na realidad ng maraming tao sa nakikita sa social media na anya maaaring isa sa mga dahilan kung bakit may ilang dumaraan sa mental health problems. Ito rin anya ang dahilan kung bakit mas masaya balikan ang nakaraan tulad na lamang ng 1950s matapos ang World War II kung saan wala pang cellphone at harapang pag-uusap ang madalas na gamitin ng tao. Ngunit aminado rin si Daniel na mahirap na ngayon ang face-to-face na pag-uusap kaya sana lamang ay maging responsable ang paggamit ng social media. Pinapurihan din niya ang sinabi noon ng basketballistang si Kobe Paras na sana ay maalis na ang bilang ng mga like at followers sa social media.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!